Maligayang panunood po, karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action movie na may pamagat na Lucky Day. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, nang ipinakita sa atin si Red na isang matalinong magnanakaw na kayang buksan ang kahit anong vault. Pero kamakailan lang ay nakagawa siya ng isang malaking pagnanakaw kaya't nahuli siya ng mga pulis at ngayon ay nagsisilbi ng sentensya sa kulungan. Hinatulan si Red ng 5 taon sa bilangguan. Mabagal ang paglipas ng mga araw, karekap, pero makalipas ang 2 taon ay pinalaya siya dahil sa kanyang magandang pag-uugali. Masayang masaya si Red nang makalabas siya sa kulungan. Sinalubong naman siya ng kanyang asawa na si Chloe na sobrang natuwa nang makita siya. Pagkatapos ay umuwi silang mag-asawa sa kanilang bahay. Dito natin unang makikita ang anak ni Red, karekap, na si Beatrice. Nung nakulong si Red ay napakaliit pa lang niya at hindi pa siya marunong magsalita. Pero ngayon ay marunong na itong magsalita, pero ang alam niyang lingwahe ay French, kaya nahihirapan si Red na maintindihan siya. Dahil dito ay nagsimula ng turuan ni Red ang kanyang anak ng kanyang wika. Pagkatapos nito ay lumipat ang eksena, mga karekap, sa airport. Makikita natin ang isang kontraktwal na hitman na si Luke na nakarating sa Amerika. Habang chine-check ng airport officer ang mga dokumento ni Luke ay nagsimula itong magduda sa kanya. Sinimulan siyang tanungin at habang nag-uusap sila ay napansin ng officer na parang baliw si Luke. Pero hindi siya pwedeng hulihin dahil kompleto naman ang kanyang mga papeles. Pagkatapos nito ay umalis si Luke at dumiretso sa parking lot. Sa puntong ito ay sinimulan niyang buksan ang isang sasakyan. Ngunit biglang dumating ang may-ari nito at pinagalitan siya. Dahil dito ay nagalit naman si Luke. Hinugot niya ang kanyang kutsilyo at sinaksak sa leeg ang lalaki, dahilan upang mamatay ito. Pagkatapos, karekap, ay tinuloy niya ang pagbukas ng kotse, pinaandar ang sasakyan at agad na umalis. Mula roon ay dumiretso si Luke sa isang bar. Ang may-ari ng bar na ito ay si Tom at nang makita ni Tom si Luke ay kinabahan siya agad. Kilala kasi niya si Luke bilang isang napakadelikadong hitman. Pinakalma siya ni Luke at sinabi na wala siyang balak pumatay ng tao kundi kailangan lang niya ng armas. Dito natin malalaman, karekap, na si Tom ay illegal na nagbebenta ng mga baril at ginamit lang niya ang bar na ito bilang harapan ng kanyang negosyo. Inakyat nila ang rooftop at ipinakita ni Tom kay Luke ang mga baril na meron siya. Pero hindi ito masyadong nagustuhan ni Luke. Pagkatapos ay kumuha si Luke ng sniper at pinaputukan ng isang tao na naglalakad sa kalsada. Tinamaan ito at namatay agad.
Oh, that's a fine weapon for sniping. 25 times scope.
Wala man lang pagsisisi si Luke sa kanyang ginawa dahil dito ay lalo pang kinabahan si Tom. Pagbalik nila sa loob ng bar ay naroon ang ilang kaibigan ni Tom. Nilait nila si Luke ngunit hindi nila alam kung gaano ito kaseryoso at kalupit. Habang pinagtatawanan siya ay tumaas ang tensyon at hindi na napigilan ni Luke ang kanyang galit. Hinugot niya ang kanyang baril at pinagbabaril ang mga kaibigan ni Tom. Sa sobrang takot ay mabilis na kumuha ng shotgun si Tom pero nakita ito ni Luke at agad siyang binaril at napatay. Pagkatapos ay kinuha ni Luke ang lahat ng baril at umalis dahil meron siyang mahalagang tao na balak patayin. Sa ibang eksena naman karekap ay nasa bahay si Red at pinagmamasdan ang mga painting na ginawa ni Chloe na malapit nang i-exhibit. Habang tinitingnan niya ang mga ito ay naalala niya ang mga dingding ng kulungan dahil ganoon ang pagkakapinta. Dumating si Chloe at sinabi sa kanya na ma-exhibit ng mga painting mamayang gabi at gusto niyang pumunta ang kanyang asawa. Sagot ni Red na hindi niya naintindihan ang mga painting at maboard lang siya doon. Pero hindi siya pinakinggan ni Chloe at sinabing kailangan siyang pumunta dahil mahalagang araw ito para sa kanyang asawa. Maya-maya ay umalis siya at dumiretso sa art gallery. Dito ay inayos ni Chloe ang lahat ng kanyang mga painting. Habang abala siya ay dumating ang may-ari ng gallery na si Derek. Dinala niya si Chloe sa kanyang opisina at sinimulan siyang landiin. Inamin ni Derek na gusto niya si Chloe at nais niya itong pakasalan. Sinubukan pa niya itong hawakan. Pero galit na sinabi ni Chloe na hindi kilala ni Derek kung gaano kadelikado ang kanyang asawa. Kapag malaman siya nito ay hindi niya palalampasin ang mga pangyayari. Dahil dito ay nag-init ang ulo ni Derek. Sabi niya na marami na siyang ginastos para sa mga painting ni Chloe. Kaya kung hindi mabenta lahat ng painting pagsapit ng gabi, ay kailangang ibalik ni Chloe sa kanya ang lahat ng perang ginastos ni Derek. Kung hindi, ay sasampahan niya ito ng kaso. Nalungkot naman si Chloe sa kanyang narinig. Pagkatapos nito, ay makikita natin karekap si Red na bumisita sa kanyang kaibigan na si Leroy na may-ari ng isang pawn shop at dati silang magkasabwat sa pagnanakaw. Bago makulong si Red, ay nakapagnakaw sila ng $5 million at lahat ito ay nasa anyo ng bonds kaya't hindi ito matunto ng mga otoridad. Kaya ngayon ay dumalaw si Red para humingi ng tulong pinansyal. Habang nag-uusap sila ay dumating ang isang pulis na nagngangalang Ernesto. Siya ang nagrekomenda kay Red kaya ito ay napalaya mula sa kulungan. Matagal na niyang minamanmanan si Red dahil may hinala siyang may masama itong balak. Binalaan niya si Red na nasa parol lang ito at isang pagkakamali lang niya ay balik kulungan siya ulit. Hinalughog ni Ernesto ang paligid, iniisip na baka may dalang droga o armas si Red. Pero pagkatapos ng pagsusuri ay wala siyang nakita. Kaya umalis na lang siya at iniwan si Red at si Leroy. Nang makaalis si Ernesto ay binuksan ni Leroy ang isang pinto patungo sa basement. Dito ipinakita niya kay Red ang isang malaking vault. Dito nakatago ang lahat ng bonds na ninakaw nila noon. Gusto niyang subukang buksan ito ni Red. Sinubukan ni Red na buksan ang vault pero kahit anong pilit niya ay hindi niya ito mabuksan dahil sa 2 taon siyang nakakulong. Pagkatapos ay binuksan ni Leroy ang vault gamit ang kanyang susi at ipinakita kay Red ang mga bonds sa loob. Pwede nila itong i-cash anumang oras pero sagot ni Red na wag muna ngayon dahil pupunta pa siya sa painting exhibit ng kanyang asawa. Maya-maya karekap ay makikita natin si Luke na nagka-interes sa isang kotse. Lumapit siya sa may-ari at kinausap ito. Pero bastos ang pagkakasagot ng may-ari at hindi niya alam kung gaano kadelikado si Luke. Hindi nagustuhan ni Luke ang tono nito kaya binunot niya ang baril, pinatay ang lalaki at kinuha ang kotse. Pero hindi alam ni Luke na jumping car pala ito kaya nang nagpalit siya ng gear ay gumagalaw ng kung ano-ano ang gulong ng kotse. Kahit papaano ay nakaalis si Luke gamit ang sasakyan. Pero makalipas lang ang kaunting distansya ay nahuli siya ng pulis. Pinahinto siya at pinababa ng kotse. Ngunit nawalan siya ng kontrol at biglang bumagsak ang kotse dahilan para masagasaan ang isang officer at mamatay ito. Dahil dito ay tumawag agad ng backup ang isa pang pulis. Pero nakita ito ni Luke kaya binaril din niya ang isa pang officer. Pagkatapos ay lumipat ang eksena karekap sa art gallery. Dumating na si Red kasama si Leroy at masayang masaya naman si Chloe nang makita sila. Naroon din si Ernesto na dumalo rin. Pero habang dumadami ang bisita ay napansin nilang hindi nagustuhan ng mga tao ang mga paintings. Marami ang nagsabing walang dating at walang damdamin ang mga obra. Medyo nasaktan si Red sa narinig niyang komento. Samantala ay nasa bahay si Beatrice kasama ang kanyang guro na si Lolita. Oras na ng pagtulog pero biglang may nagdoorbell. Binuksan ito ni Lolita at nakita niya si Luke sa labas. Pilit na pumasok si Luke sa bahay. Pinigilan siya ni Lolita pero hindi siya pinansin ni Luke. Nagsimulang magduda si Lolita kaya kumuha siya ng kutsilyo para ipagtanggol ang sarili pero madali siyang pinatay ni Luke. Dahil dito ay natakot ng husto si Beatrice. Kitang-kita niya ang pagpatay sa kanyang guro kaya tumakbo siya para makaligtas. Nakita ni Luke si Beatrice na tumatakbo kaya pinaputokan niya ito. Pero nakalayo na si Beatrice kaya nakaligtas siya.
Dito natin malalaman, karekap, na bumiyahe si Luke sa Amerika para lang patayin si Red. Galit na galit si Luke dahil wala pa ni isa ang nakaligtas sa mga kamay niya, pero ngayong gabi ay isang batang babae ang hindi niya napatay at nakatakas pa. Lalong nagngitngit si Luke kaya nagsimula siyang maghalughog sa bahay. Habang naghahanap ay nakita niya ang isang invitation card ng art gallery. Doon niya naisip na nandoon si Red. Kaya umalis siya at dumiretso sa art gallery. Samantala ay nakarating na si Beatrice sa art gallery pero hindi niya alam na parating na rin si Luke. Pagdating ni Luke ay agad siyang nagpaputok ng baril. Wala siyang pinipili at lahat ng madaanan niya ay kanyang minasaker. Nagkalat ang dugo sa mga paintings, nagsigawan ng mga tao pero hindi tumigil si Luke at tuloy lang sa pamamaril. Naroon din si Ernesto at pinaputokan niya si Luke pero hindi natinag si Luke. Wala siyang takot dahil isa lang ang gusto niya, ang patayin si Red at lahat ng mga tao doon. Hindi nagtagal ay tinamaan ng bala si Leroy kaya bumagsak ito. Sinubukan siyang iligtas ni Red at dalhin sa ospital pero sabi ni Leroy ay wala na siyang oras. Binigay niya kay Red ang susi ng vault at namatay. Pagkatapos ay kinuha ni Red ang susi at tumakas kasama ang kanyang asawa at anak. Pero nakita ni Luke ang pagtakas nila kaya pinaputokan niya ang sasakyan nila. Pero nakalayo pa rin si Red. Takot na takot si Chloe kaya tinanong niya si Red kung sino ang lalaki na gustong pumatay sa kanila. Dito inamin ni Red ang lahat at sabi niya na noong huling pagnanakaw niya ay kasama niya ang kapatid ni Luke. Pero may nangyaring kaguluhan kaya dumating ang mga pulis. Napatay doon ang kapatid niya at akala ni Luke na si Red ang may kasalanan. Kaya gusto niyang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Dinugtungan pa niya na delikado si Luke at kailangan nilang umalis sa lungsod agad. Dito rin inamin ni Red kay Chloe ang tungkol sa mga bonds na ninakaw nila ni Leroy. Sinabi ni Chloe na kailangan nilang kunin ang bonds na iyon at i-cash. Kung hindi, ay makukulong siya dahil sa nangyaring kaguluhan sa gallery at nasira ang lahat ng kanyang paintings. Kaya pumunta si Red sa pawn shop ni Leroy at iniwan niya sina Chloe at Beatrice sa kanyang sasakyan. Habang naghihintay sina Chloe sa kotse, ay dumating si Luke. Tinutukan niya ng baril si Beatrice at dinala silang dalawa pababa sa basement kung saan nandoon si Red na kinuha ang lahat ng bonds. Pagkakita kay Luke ay alam na agad ni Red na walang balak si Luke na buhayin sila. Sinabi ni Red na kunin ni Luke ang lahat ng bonds at patayin siya basta palayain lang ni Luke ang kanyang asawa at anak. Ngunit hindi kailangan ni Luke ang mga bonds. Gusto lang niya na patayin si Red. Doon naramdaman ni Red ang panganib kaya nag-isip siya na tumakas pero binaril siya ni Luke. Nasa tabi ni Red si Beatrice at sa huling lakas ni Red ay ipinasok niya ito sa vault para iligtas.
Sinara naman ni Luke ang vault at balak niya na pahirapan si Beatrice hanggang mamatay ito sa loob dahil sa kakulangan ng hangin. Tumakbo si Chloe pero hinabol siya ni Luke. Nahuli siya at tinumba ito sa pamamagitan ng suntok sa ulo kaya nawala ng malay si Chloe. Samantala, si Red ay buhay pa pala. Tinamaan lang siya ng bala pero hindi sa katawan kundi sa vault key mismo na galing kay Leroy. Tumayo si Red at sinubukang buksan ang vault para iligtas ang kanyang anak. Pero baliko na ang susi dahil sa tama ng bala kaya hindi niya ito magamit. Habang umiiyak ay sinabi niya sa kanyang anak na huwag matakot. Habang nag-uusap si Red at Chloe ay biglang dumating si Luke. Kaya agad silang nagsuntukan. Matagal ang kanilang labanan, bugbugan, habulan at barilan. Nang malapit ng matalo si Red, ay binunot ni Luke ang baril niya para tapusin na ang laban, pero sa mismong sandaling iyon ay dumating si Ernesto. Tinutukan niya ng baril si Luke pero hindi ito natakot. Naglakad siya palapit kay Ernesto kaya pinaputokan siya nito ng sunod-sunod hanggang sa bumagsak ito sa lupa.
Freeze, motherfucker, I will make you dead.
Alam ni Luke na mamamatay na siya kaya kumuha siya ng dalawang granada at balak niyang isama sa kamatayan ang lahat ng nandoon. Hindi nagtagal ay nagkaroon ng malakas na pagsabog. Pero hindi ganon kalakas ang pagsabog kaya si Luke lang ang namatay habang ligtas ang lahat ng nasa loob. Paglingon ni Red ay naalala niya na nasa loob pa rin ng vault ang kanyang anak at dali-dali siyang lumapit at sinubukang buksan ito. Wala na siyang susi kaya ginamit niya ulit ang kanyang dating galing sa pagbukas ng vault. Matagal siyang nagtangkang buksan ito hanggang sa wakas ay nabuksan rin niya at nailigtas ang kanyang anak. Alam ni Red na pagkatapos ng lahat ng ito ay maaresto na siya kaya sumuko siya kay Ernesto. Pero sinabi ni Ernesto na wala siyang ginawang masama. Alam niya kung ano ang nangyayari at hindi niya ito i-report sa mga otoridad. Napatay ni Ernesto ang isang malaking kontraktwal na hitman at siguradong siya ay mapromote dahil dito. At yun lang ang kanyang gusto. Kaya pinayagan ni Ernesto na umalis si Red kasama ang kanyang pamilya. Pagka-uwi nila sa bahay ay malungkot pa rin silang lahat dahil nasunog ang lahat ng bonds at wala na silang pera. Wasak na din ang lahat ng paintings ni Chloe. Pero biglang may dumating sa bahay nila. Si Derek pala ang may-ari ng art gallery. May dala siyang balita na nagpabago sa lahat. Sinabi ni Derek na lahat ng paintings ni Chloe ay nabenta sa art exhibition.
Noong una ay walang may gusto sa paintings ni Chloe, pero nang magkaroon ng dugo sa mga ito dahil sa pamamaril ay biglang naging alive ang dating mga paintings kaya nabenta lahat. Sa loob lang ng isang araw ay kumita si Chloe ng $300,000. Dahil dito ay sobrang natuwa silang lahat. Dahil sa perang iyon ay makakapagsimula sila ulit ng bagong buhay. Si Red ay hindi na kailangang gumawa pa ng masama para mabuhay. Naintindihan na rin ni Derek na hindi pwedeng pilitin ang pagmamahal dahil mahal na mahal ni Chloe ang asawa niyang si Red. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!